I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
What's up mga kamaster? Ayan, so pasensya na nga pala kung medyo natagalan tayo bago nakapag-upload. So ito kasi yung pinagkaabalan ko mga kamaster. So bale gumawa tayo ng limang iba't ibang design na blade. Ayan, iba't ibang design na handle and case. Ayan, so yung mga nagtatanong nga pala kung may mga bago tayong gawa. So ito na mga kamaster, yung mga bago kong gawang design at mga kutsilyo. Ito yung mga bagong ginawa ko mga kamaster. Ayan. Bali, mayroon, mayroon tayong limang pirasong dagdag sa ating mga uh, available po mga kamaster, yung mga on hand po. Yon. Yung mga nagtatanong sa akin kung may mga on hand po tayo. So ito na mga kamaster, ayun, may bago tayo ditong on hand. Bali limang piraso po ito. Plus itong dalawang mga kamaster na dati pa na ating available na dalawang blade. So ito nga pala mga kamaster is mga maiksi lang, twelve, ten, and nine inches blade lang po ito. Ayan, so ipapakita ko sa inyo mga kamaster isa-isa sa mga nagtatanong kung may mga available tayo sa ngayon. So ito na mga kamaster yung ating mga blade. Ayan, so ito simulan natin dito sa nine inches blade. Ito sa ating snake design. Ayan po yung ating snake design mga kamaster. Yung kanyang handle ay mahogany wood at nara wood po yung ating scabbard. Ayan. At ito naman po yung blade niya. Ayan, mini Zanzibar po yung ating blade. At mayroon din po siyang handguard. Ayan, stainless po yung ating handguard. At i-cutting test natin mga kamaster kung gaano nga ba katalas yung ating blade. Ayan, so ito yung ating coupon band. Ayan po yung blade natin mga kamaster. Ayan. Ayan, ganun po siya katalas mga kamaster. Gagamitin nyo na lang sa mga naghahanap ng mga maiksing blade lang. So ito po ay nine inches blade. Overall po ay may haba po itong sixteen inches. Ayan, sixteen inches po overall. Ayan, saktong-sakto lang po panglagay sa ating mga bag. At mayroon din siyang butas, ayan, lalagyan ng tali. Ayan po yung ating snake design. At ito naman po yung isa. <clears throat> Ayan, so ito po ay isang dragon design. Ayan, so ang ating handle ay mahogany wood. At yung ating scabbard ay nara wood.
Ito po ay may habang ten inches blade. Ayan. Isang wastari. Ayan po yung ating blade. So, ika-cutting test din natin mga kamaster. Ayan po yung talim niya. Napakatalas po. Ayan po. So, gagamitin na lang po sa mga naghahanap po ng, ayan, panghiwa ng mga karne, gulay. Ayan, so, available po ito mga kamaster. Itong ating mga nakadisplay dito. Ito ay may seven pieces po tayo dito mapagpipilian sa mga gusto po. P M po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, so ito po yung ating isang ten inches blade. At ito naman po yung isa. Ayan, dragon design din po yung ating handle. At ito naman po yung ating scabbard. Ayan, so langka wood po yung ginamit natin sa kanyang handle at scabbard. Ayan, so ito po yung ating mga bagong blade. At ang blade po niya ay may habang ten and a half inches. Ayan, wastari po yung ating blade. ten and a half inches po yung ating blade mga kamaster. Overall mga kamaster, ito ay may habang sixteen and a half inches. Ayan, so ito yung ating isa pang available mga kamaster sa mga gusto. Ayan, P M lang po sa aking F B page, Obra ni Tophertv. At ito naman po yung isang available natin mga kamaster. Ayan, dragon design po. At ang ginamit natin po dito sa ating handle ay mahogany wood. Ganon din po dito sa ating scabbard. Ito po yung kanyang blade. twelve inches blade. Ayan, machete knife. At i-cutting test natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya. Ayan, ganyan po siya katalas mga kamaster. Gagamitin na lang po, ayan, available po ito. Ito ay twelve inches blade. Ayan, may handguard din po yan. Stainless po yung ating handguard. Ayan. Ayan, so ito po yung ating dagdag sa ating mga bagong available. At ito rin po yung isa. Ayan, dragon design din po. Ito po ay mahogany wood at ganun din po yung kanyang scabbard. At ito yung kanyang blade mga kamaster, isang binastari. Ito ay may habang twelve inches din yung ating blade. At ganun din, i-cutting test din natin mga kamaster yung ating blade kung gaano nga ba sila katalas. Ayan po yung ating blade. Ayan, ganyan po sila katalas mga kamaster.
Ayan, so ito yung ating mga available sa ngayon. Isang binastari. Ayan, so may handguard din po yan. Ayan, fit na fit po yan lahat mga kamaster. Ayan. Lahat po yan, fit na fit. Hindi yan basta-basta mahuhulog. Yan po yung ating mga bagong gawa blade. Ayan. So fit na fit po silang lahat mga kamaster. Kahit na makabaliktad, ayan, hindi basta-basta mahuhulog. So ito rin yung mga dati natin na available mga kamaster. Ayan, so ito ay isang binastari. Ayan, so ito ay may habang fifteen inches blade. Ayan, so ito yung medyo mahaba-haba natin mga kamaster. Ito ay fifteen inches blade. Ayan, so ito nga pala yung kanyang handle, dragon design. At ito rin yung kanyang scabbard. Lahat po mahogany wood yung ginamit natin dito sa kanyang handle at scabbard. Ayan, so i-cutting test din po natin to. Ayan po yung kanyang blade. Gagamitin na lang din po. Ayan, yung mga nagtatanong kung may available po. Ayan, so may available po tayo dito mga kamaster. At ito rin yung ating full dragon design. Ayan, black, black dragon po. Ito po ay mahogany wood din po yung ating ginamit sa kanyang handle and scabbard. Ayan, so ito po yung ating mga available sa ngayon. At ito rin yung kanyang blade, fourteen inches blade, isang binastari. So i-cutting test din po natin siya. Ayan po yung blade niya. Ayan po yung ating blade. Ayan, full black dragon design. At mayroon din po itong logo sa, sa likod. Ayan, Mayon volcano sa likod. Ayan, yung mga nagtatanong sa akin kung may available po ako. Ayan. So mag-P M lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. Ayan, doon po kayo mag-P M mga kamaster. Ayan, so ito yung ating mga mini knife. Limang piraso mga kamaster. Ayan, sa mga nais mag-order, P M po kayo sa aking F B page, Obra ni Tophertv. So ayun mga kamaster, hanggang dito lang yung ating video. Magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat. At sa mga kamaster natin na nag-subscribe dito sa aking channel at sa mga walang sawang sumusuporta, ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo dito sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong manotify sa tuwing may bago po akong upload.
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.